Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, magbigay po ako ng sarili kong opinion regarding sa sinabi ng Malacanang na papunta daw sa basurahan ang Pilipinas kung si VP Sara ang maging presidente. So before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga followers, subscribers, supporters, at viewers, no? Pati na mga haters natin are very welcome to comment in our video. Kung bago lang kayo sa video sa channel ko at gusto niyo mga video ko, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. May nabasa po akong balita, no? Or yeah, na ang Malacanang lumabas ng kanilang statement bakit until now hindi pa nakauwi dito sa Pilipinas from the Netherlands si VP Sara. Naintindihan naman natin na ang ama niya si Tatay Digong nandoon sa ICC Detention Center at kailangan niyang tulungan. Pero remember that she is a Vice President of the Philippines. She has the responsibility to be here physically, hindi lang remote work. Okay? So, sabi nga ng Malacanang, sabi ni VP Sara na papunta na daw sa basurahan ang Pilipinas. She is referring to the Marcos administration kasi pinakulong nga ang kanyang ama. Now, ewan ko lang kay VP Sara, pero tignan ko <laughs> parang may saltik, no? Paiba-iba ang mga sinasabi at parang hindi siya abogada or edukadang tao. Kasi kahit paano lang kung anong lumalabas sa kanyang no, bibig na hindi niya iniisip kung ano ang sasabihin ng ibang tao o ano ang mag-epekto ito sa Pilipinas. Being the second highest position of the land in the Philippines, you have to be responsible in every day, every time that you speak, because you are carrying the name of the Filipinos. Yun po ang nakikita ko. Very irresponsible type na pahayag. Okay? May mga confidential funds pa na until now hindi pa na-settle at saka ang kanyang impeachment. So, yun ang sabi ng Malacanang kasi inuuna daw ang kapakanan ng isang tao kaysa kapakanan ng nakararami. Sabi nga ni Tatay Digong sa kanya, umuwi ka na doon sa Pilipinas kasi may trabaho ka doon. Siya naman, ayaw niya kasi hindi pa daw nakumpleto ang legal team. Hindi naman yun basihan bakit doon siya magstay ng matagal. No, kahit ang kanyang ama. Kasi alam ni Tatay Digong na may responsibilidad siya dito bilang Vice President ng bansa. Nakakaawa ang nangyayari sa ating bayan ngayon kasi Vice President and President nag-aaway, mga politiko, instead of thinking kung paano matulungan ang ating bayan. Ang mga OFW naman, may plano pang zero remittance week. Nako, huwag nyo nang gawin kasi magugutom din ang pamilya nyo no, kung gano'n ang inyong gagawin. So anyway, most likely, opinion nyo ng Malacanang na papunta sa basurahan ang Pilipinas kung magiging presidente si VP Sara. Ano bang tingin nyo guys? No? Papunta talaga tayo sa basurahan kahit sa ngayong administrasyon or kay VP Sara? Sa akin lang, dapat maging vigilante lang tayo at tumulong sa ating pamahalaan, sa ating makakaya. Tumulong tayo sa ating kapwa, pero piliin muna natin kung sino dapat nating tulungan. Iba kasi maraming scammers din dito sa Pilipinas at tamad eh. Gusto lang tulong ng tulong, hindi naman tinutulungan ang sarili. Yun lang po guys, mahal ko kayo, ingat po tayo lagi. Kung gusto niyo yung video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Kita-kita po tayo guys sa susunod na video. Paalam!